Isang magandang araw sa ating lahat. Sa araw na ito, ating bigyang tuon ang isang mahalagang pangako ng Diyos, ang kanyang kaligtasan. Mula pa nung una, ang plano ng Diyos ay mailigtas ang sangkatauhan mula sa kasalanan at bigyan tayo ng pag-asang walang hanggan. Sa kanyang walang hanggang pag-ibig, sinugo niya ang kanyang anak, si Kristo Jesus, upang maging daan ng ating katubusan. Ang pangakong ito'y hindi nagbabago. Ito ay isang katiyakan para sa lahat ng sumasampalataya at sumusunod sa kanyang kalooban. Kaya sa pagkakataong ito, ihanda natin ang ating puso upang pakinggan at pagnilayan ang mensahe ng kaligtasan na inihanda ng Diyos para sa atin. Pakinggan natin ang makapangyarihang pangangaral ng ating minamahal na Apostol Arsenio T. Ferriol, ang guro ng Oras ng Katotohanan Classics, na magbibigay liwanag sa kahalagahan ng pangakong ito sa ating buhay at pananampalataya.
Dakilain ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus.
Sa pagkakataong ito'y muli nating bubulayin ang salita ng Diyos tungkol sa muling pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Ganito ang sinasabi ng banal na kasulatan sa Tito, pangkat dalawa at ang talata ay labing tatlo. Na hintayin niyaong mapalad na pag-asa at pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo. Purihin ang Panginoon. Ito ang kalagayan ng mga unang mananampalataya. At nais ng Diyos na ito rin ay maging kalagayan natin sa kawakasan ng huling araw. Ano raw ang kanilang kalagayan? Sila ay tumitingin na hinihintay ang muling pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos. Sino ang kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos? Si Hesukristo. Hindi dito dalawa ang Diyos na inaakala ng marami na si Kristo ay Diyos pa, ang Ama ay Diyos pa, di dalawa na. Hindi. Itong isa ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Itong magpapakita ay hindi ang Ama, ang kaluwalhatian ng Ama. Gaya ng sabi at pagpapatunay, pagpapatibay ng ibang talata sa Hebreo, pangkat isa at ang talata ay uh, tatlo, ay ganito ang sinasabi tungkol sa kalagayan ni Kristo. Palibhasay siyang sinag ng kaluwalhatian at tunay na larawan ng kanyang pagkadiyos. He is the exact image. Christ is the exact image of the invisible God. The image, the glory of the invisible God will once again appear. At ito ang hinihintay ng mga banal. Kaya tinutuwid natin yung paniwalang pagka si Kristo raw ay Diyos ay dalawa na. Hindi. Isa lang ang ating Diyos, ang Ama. Unang Korinto, pangkat walo at talatang anim. At si Kristo, isang Panginoon na tayo ay sa pamamagitan niya. We are, we came from the Father, created through Christ our Lord.
Ano ngayon ang pagka-Diyos ni Kristo? Sapagkat si Kristo, hindi tao noong hindi pa nagkakatawang tao. Kailan ba naging tao ang Kristo? Eh di no mag-anyong tao. Filipos dos sais. Ay ano ang kanyang kaanyuan noong hindi pa siya nagkakatawang tao? Sa talatang ito, siya'y nasa anyong Diyos. Ano ang itatawag mo sa anyong tao? Ay di tao. Ano ang itatawag mo sa anyong Diyos? Tao pa rin? Malaking pagkadaya yon. Magkaiba ay pinapareho mo. Yung hindi tao at yung tao ay ginawa mong pareho. Mali. Mali rin yung mga Protestante na nagsasabing si Kristo ay Diyos at siya ang Ama. Mali yun. Christ is the only begotten Son of God. Yan ang sabi ni Pedro. Pedro, ano naman ang sinasabi mo? Sabi niya, ikaw po ang anak ng Diyos na buhay. At sabi ng Panginoon, right. Tunay, hindi sa iyo ipinahayag yan ng laman at dugo. Ipinahayag sa iyo ng Espiritu ng Diyos. Aba, yun nagsasabing si Kristo ay ang Ama. Walang ganyang pahayag ang Espiritu ng Diyos. Yan ay Espiritu na mga mapanghikayat. Paano la, paano la hihikayatin ang mga tao sa kanilang maling doktrina? By signs and wonders. They will make signs. Ano ba yung signs? Evidence. Isa yan. If you have an evidence, then the sign is real. Tunay ang iyong patotoo. Ngunit mga kapatid, ang kanilang patotoo ay yung kanilang sign, you will wonder. Bakit? Ang sabi ng Biblia, merong isa lamang at bugtong na anak ng Diyos. Aba, sabi niya ay, siya rin daw ang Kristo sa katawang Pilipino. Sa makatuwid, sa kanyang patutoong yan, ano raw ang kanyang patotoo? Na ang Ama ay si Kristo, siya raw ang Kristo. Wrong sign, you will wonder. Di ba? Maganda naman yung you, you will wonder because of the truth. As Christ is wonderful. Pero siya, mga kapatid, hindi wonderful. You will just wonder, how come that the only begotten Son of God has a junior or a double? And so, that is not wonderful, but rather wandering mind.
Ngayon, ano ang layunin ng muling pagdating ng ating Panginoong Jesucristo? Bakit ang mga banal ay pinatitingin? We are encouraged to be looking forward to that living and glorious hope, the second appearing of the glory of the great and almighty God, no other than Jesus Christ. Bakit? Bakit pinatitingin tayo? Sapagkat sa ngayon, pag hindi tayo tumingin sa second coming, baka tayo manglupaypay. Bakit? Ano ang ating kalagayan ngayon? Sa Dos Tesalonica, pangkat isa at talatang kwatro at siyete. Ang sabi, ano pat kami sa aming sarili ay nangagkakapuri sa inyong sa inyo sa mga iglesia ng Diyos dahil sa inyong pagtitiis at pananampalataya sa lahat ng mga pag-uusig sa inyo at sa kapighatiang inyong tinitiis. Mga kapatid, napakahirap pala ang kalagayan ng mga banal. Ang iglesia ng Diyos o ang iglesia ni Kristo ay nasa kalagayan ngayon ng pagtitiis. At huwag tayong magtaka sapagkat ang sabi ng ating Panginoon sa Marcos eight thirty-four, "If anyone wants to be my disciple, he must deny himself and bear my cross and follow me." Huwag tayong paliligaw. Bakit? Eh marami ngayong tinig na para bagang sa Diyos. Tinig ng mga mapanghikayat. Pagka kayo raw ay sasama sa Kanya at mag-iikapo kayo sa Kanya, ikaw raw ay magiging milyonaryo. Ayun na naman. Ba, <laughs> kung ang pagtitiis ay sa pagiging milyonaryo, mga kapatid, baka gusto ng lahat magtiis na. Di ba? Iba talaga yung pagtitiis ng milyonaryo eh. Pero hindi nga yan. Ang ating pagtitiis ay ang pagbabata ng mga salitang ipinupukol sa atin, inihahablalaban sa atin dahil sa ating banal na pananampalataya. Ngunit pagdating ni Kristo, ang sabi mga kapatid sa talatang pito, at kayong mga pinipighati ay bibigyan kasama namin ng kapahingahan sa pagpapakahayag ng Panginoon mula sa langit, kasama mga anghel sa kanyang kapangyarihan na nasa nagniningas na apoy.
Ang banal na kasulatan ay nagpapalakas sa atin, sapagkat ang atin palang kalagayan ay hindi puro pagtitiis. Sa pagdating naman ni Kristo, ang sabi mga kapatid, ay bibigyan tayo ng kapahingahan. Ang pag-uusig sa atin ay wawakasan na. Gaya naman ni Kristo na noong dumating ay inusig, ang mga alipin ay uusigin din. Ngunit pagdating ni Kristo, hindi na siya isang alipin sa kaanyuan ng tao. Siya ay nasa kaanyuan ng Ama sa kanyang kaluwalhatian kasama ng mga anghel. Kung magkagayon din, tayo ay luluwalhatiin kasama niya. We will not only rest from this persecution, but above all, we will be glorified because as Christ will come to rule the nations of the world, we who have suffered doing the will of God will also reign with Him. Purihin ang Panginoon. Tingnan muna natin, bakit may pag-uusig, Pastor, sa mga banal? Hindi ba normal na tao rin iyang mga umuusig sa atin? Eh, sa pagiging tao, normal yan. Tingnan natin yung kanilang mga pagkatao, hindi naman abnormal yan. Pero, ano ang dahilan ng kanilang mga pag-uusig? Basahin natin mga kapatid sa banal na kasulatan upang tayo huwag magtaka. Baka ang ating pagtingin sa mga manguusig sa atin eh, by psychological means. No, we must consider persecution not according to psychology, but according to discerning of spirits. Basahin natin sa Apokalipsis ang gawain ni Satanas. Sa Kapitulo dose at talatang labing-siyete ng Apokalipsis, at nagalit ang dragon sa babae at umalis upang bumuka sa nalabi sa kanyang binhi na siyang nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at may patotoo ni Jesus. Mga kapatid, sino ang babae dito? Ang babae dito, maraming anak. Hindi ito yung babaeng sabi nila, isa lang ang anak, bagamat may pamilya yon. Pagkatapos na ipanganak o isilang ang kanyang panganay, nagkaroon siya ng mga anak na babae at lalaki. Pagbigyan na natin sila na talagang isa lang ang inianak nyon. Sa makatwid, itong babae na galit na galit si Satanas, hindi ito yung babae nila.
Anong uri ng babae ito? Ito'y babae na maraming binhi. Ano ang katangian ng babaeng ito at ang kanya mga binhi? Mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at may patotoo ni Jesus. Sa makatwid, this woman is the church with its children who are like here, doing the commandments of God. Kaya galit na galit si Satanas. Ano si Satanas? Espiritu na gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Who are the children of disobedience? Ang banal na kasulatan ay nagsasabi sa unang Juan singko disinuwebe na ang sanglibutan ay nakahilig sa masama. The world is inclined to wickedness against the church. Naglalaban yan dalawa. Ano mga kapatid, ang dahilan ng pag-uusig sa mga banal? Masamang espiritu. Ano ang ginagamit? The prince of this world to people who are not member of the elect. Yaong hindi kasama sa mga hinirang at sa mga tinawag. At ang sabi mga kapatid, siya'y nagbuka ng kanyang bibig. Ang ibig sabihin, bibig ang kanyang gagamitin. Hindi ako ang may sabi niyan. Biblia. Kaya ngayon, may mga preacher na parang ang trabaho ay sabi nila, ako raw ay fiscalizer. Ay sabi nga ang mga kapatid ng piskalya ng Department of Justice doon sa kanyang isang kaso eh, who made you fiscalizer? Nirebuke siya ng piskal eh. Bakit? Sino ang gumawa sa iyo maging fiscalizer ka? Ay maganda mga kapatid ang fiscalizer. Pero mga kapatid, ito'y hindi gumagawa ng paglilinaw sa mga isyo. Ito'y naninira. Bibig ang ginagamit. Kaya tayo ay pagsasalitaan ng lahat ng masama. Wala siyang sasabihin mabuti.
Bakit? Upang kayo ay maliglig. Ngunit salamat sa Diyos at ang Panginoong Kristo ay nasa kanan ng Ama. Araw at gabi ay nananalangin sa atin, nagpapalakas sa atin, at tayo sa halip na maliglig ay tumitibay na gaya ni Pedro. At hindi lamang tayo lumalakas, pati ang ating mga kapatid ay pinapalakas. Tingnan lamang natin. Alam mo, ang issue dito, ibang klase ito. Ang aking tatalakayin raw ay ang mga weirdo na doktrina. Ay di halatang halata mo. Dapat sinabi niya, ang aming gagawin ay ipapangaral ang mabuting balita. <laughs> Ay ano ang kanyang gagawin? Lahat ng pinasama niyang balita. Ipapakita yung pangangaral na may offering. Ano ang kanyang conclusion? Mga pulubing bihis. Ay sino ba ang nagsabing pulubi ngayon? Hindi na ba siya natuto? Wala naman talagang pulubing bihis. <laughs> Kung mayroong mayamang pulubi, mga kapatid, tiyak na magpapalit ng, masa- ng damit na gula-gulanit. Bakit? Imposible namang may maglimos sa iyo pag naka-Amerikana ka. Hindi ba yung ibang pulubi nga ay nagpipilay-pilayan? Nagbubulag-bulagan kahit hindi bulag? Niloloko niya ang kanyang sarili. Pastor, paano natin matututulan? Paano natin ididepensa ang kanyang mga sumbong na kasinungalingan? Sabi ko kay Pastor Jose, ipakita mo lang talata una na may mga lingkod si Kristo na kung ating hahandugan ng kahit isang sarong tubig na malamig ay hindi mawawalan ng gantimpala mula sa Diyos. Mateo ten forty-two. At pagkatapos, ipakita mo ang ating patotoo, ang medical mission. Kahapon lamang, mga kapatid, ang ating medical mission sa ibaba ng Antipolo. Uunahin natin, mayroong mga naniwala at mahigit dalawang daan ang nagpabautismo. Ilan bang nabigyan ng free medicine and free doctor? three hundred seventy-five. A seven hundred seventy-five. Nabigyan ng gamot sapagkat sila ay ineksamin ng doktor. Hindi lamang natin ini-examine ang may sakit, binibigyan ng libreng gamot.
Yun ang ating pagpapatotoo sa salita ni Kristo. Bakit gagantimpalaan yung mga nag-o-offering sa atin? Sapagkat mga kapatid, ginaganap natin ang gawain ng Good Samaritan. Ano ba ang sabi ng banal na kasulatan sa Good Samaritan? Sa ten thirty-three ng Lucas, sabi ng Panginoon, do likewise. Gawin din ninyo ang gawain ng Good Samaritan. Hindi yung mga galing sa Mindanao na pag dumating ang Pasko ay isang barko sila, may mga truck pa, ang mga, mga bus na kanilang sinasakyan. At ang sabi nila, magbigay kayo sa amin dahil sa mga merong kapansanan. Pero wala naman, niloloko ang tao. Ang sabi, hindi, ang may kapansanan sila. Bakit? Ang isip nila may kapansanan. At yung kanilang puno na sabi siya si Kristo sa katawang Pilipino, yun ang malala ang kapansanan. Oh, nakikita ninyo yan sa T V ng Oras ng Katotohanan, na talagang ipinoproclaim niya na siya ang Mesayas sa katawang Kristo. At kayo ay bibigyan ng kapangyarihan. Kaya sabi ko, ang mga religious program ngayon sa telebisyon, dapat ay lagyan mga kapatid ng label. Ilagay doon, halimbawa, sa preacher na nagmumura, for adult only. <laughs> Bakit? Ay makakahawa ng kabataan eh. Ayun namang sobra namang ginagawang superman ng tao. Ilalagay doon, karton. Bakit? Eh, ang lakas ni Popeye the Sailor Man eh. Ibinabalabag yung higante. Gagawin kanilang makapangyarihan. Sabi nila, PowerPoint! Pinapaganda ba? Isip mo talaga, powerful sila. Hindi, hanggang sigaw lang yon. Parang karatista, malakas sumigaw, mahina ang sipa. Mga kapatid, what is the power of a preacher? Not only his voice, but above all, the message, the word of God is power and life. Purihin ang Panginoon. Mga kapatid, itong mga nang-uusig sa atin, ang sabi, wawakasan. Paano ba sila wawakasan? Balikan natin ang banal na kasulatan. Mga kapatid, sa Dos Tesalonica, pangkat isa, sa pangkat ding ito, at ang talata ay walo at siyam.
Na maghihiganti sa hindi nagsikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Jesucristo. Maghihiganti pala ang Panginoon sa kanyang second coming. Christ will be coming soon, not only to give us rest and glory, but above all, He will also put an end to the wickedness and works of Satan in this world. At ang sabi, mga kapatid, sino sila? Yung hindi kumilala sa Diyos. Aba, ay pagka ating gagawing literal ito, na hindi ibibigay ang pakahulugan ng Biblia, meron bang taong hindi kumikilala sa Diyos? Ang diablo nga eh. Diablo na. Pero sinasabi ba ng diablong walang Diyos? Ang sabi ng diablo, may Diyos, pero ganito ang kanyang sinabi. Iminali ang salita ng Diyos. Sinasabi na mayroong ateo na siya ay natutuwa at wala raw siyang Diyos. Kaya ang sabi niya, praise God, there is no God. Mga kapatid, ganyan magsalita yung mga nadadaya eh. Sino ba yung hindi nagsikilala sa Diyos? Ang hindi kumilala kay Kristo? Ano pa? Ang hindi tumanggap, ang hindi nakinig sa mga sinugo kay Kristo, hindi nakinig. At sa hindi nakinig kay Kristo, hindi nakinig sa Diyos. At ang sabi pa, mga kapatid, hindi nagsitalima. Ang ibig sabihin nito, baka sila ay member ng tunay na iglesia ni Kristo, ngunit hindi matalimahin. At mga kapatid, ano naman ang gagawin? Tatanggap ng kaparusahan ng walang hanggang kapahamakan mula sa harapan ng Panginoon, mula sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan. Ngunit ang mga banal ay luluwalhatiin ang kanyang mga banal upang siya'y maging kahanga-hanga sa lahat na nagsisampalataya sa araw na yon. Tayo ngayon ay tumayo, tayo mananalangin. Glory to God, hallelujah. Yung mga tatanggap ngayon sa Panginoon, saan man kayo naroon, ang pinakadakilang magiging kalagayan natin pag tayo ay ginawang mga anak ng Diyos. Mga kapatid, pag tayo maging anak ng Diyos, nariyan na ang lahat. Nariyan na ang himala, nariyan na ang divine healing, nariyan na ang prosperity, nariyan na ang kapayapaan at kagalakan. Purihin ang Panginoon. Yung iba, they promise prosperity without preaching the good news of repentance and forgiveness. Ngunit mga kapatid, yung mga tatanggap sa Panginoon, saan man kayo naroon, kung kayo maging anak ng Diyos, all the blessings of God will be for you. Saan man kayo naroon, tayo mga malapit dito at silang nasa malayo, ang Diyos ay laging malapit sa mga nagsisitawag sa Kanya sa katotohanan. Habang ipinapangako.
Napakapalad natin sapagkat ang Diyos ay hindi lamang nagbigay ng pangako, kundi kanyang tinupad ito sa pamamagitan ng kaligtasang hatid ni Kristo. Ito ay isang biyayang walang bayad, ngunit nangangailangan ng ating pananampalataya at pagsunod upang ito'y ating matanggap. Sa ating pang-araw-araw na buhay, huwag nating ipagwalang bahala ang dakilang handog na ito. Sa halip, ipamuhay natin ang ating pananampalataya. Ibahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan at manatiling tapat sa ating pagkatawag bilang mga hinirang ng Diyos. Marami pong salamat sa inyong pakikibahagi sa araw na ito. Hanggang sa muli, naway ang pangako ng Diyos ng kaligtasan ay manatili sa ating puso at magbigay ng pag-asa sa ating buhay. Ako pong muli si Pastor Rod Sorilla at inaanyayahan ko po kayong ipagkatiwala ang inyong mga prayer request sa pamamagitan ng mga numerong naka-flash sa inyong screen. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon.
Katotohanan, dala ng puno ng sambahayan, hindi mapasusubalian kanyang pagkahirang.